Hello guys, good morning mga katabas and welcome back po sa aking YouTube channel. Itong ginagawa nating kitchen, uh, base kitchen modular cabinet. Yan yun guys, so welcome back po sa atin at ito nga po yung ating ginagawa. So ngayon lang po sa part na ito ay bubuuin na natin yung mga module na mga cabinet. So tatlong module yan. At guys, ito pala yung aking uh, working area dahil nasa taas ako at medyo may kalakihan yung gagawin kong cabinet. Hindi, hindi siya kakasya sa hagdan. So yan, mga scrap lang din po yung ating mga gagamitin plywood. So nahingi ko lang yan sa kaibigan ko. So yun guys, dahil nga nandito ako sa taas at medyo maliit lang yung working space ko, pero kayang-kaya naman yan. Alam niyo naman yung mga karpintero, diba? Carpenters dyan, eh sanay na sanay yan sa paggawa ng mga paraan. Ano ba naman naman yung pagiging karpintero? So yun na nga guys, tingnan ninyo ha. Uh, nakasandal na yan sa rail ng aking hagdanan. So yan, para-paraan na lang, pero wag makikita nyo na makakagawa pa rin tayo kahit ganyan kasikip yung ating working area. So guys, panoorin nyo po paunti-unti yung aking mga ginagawa at binabubuong uh, base, kitchen base cabinet. Nawa po sa inyong panonood ay may nakakuha po kayo ng konting idea kung paano po paggawa ng cabinet. At itong ginagawa ko po ay ano po, Uh, first time kong gagawa ng uh, uh, tinatawag na modular cabinets. Yun po yung binubuo na yung cabinet tapos isasalpak na lang doon sa paglalagyan. So yun guys, kaya napili kong itong uh, modular cabinet kasi yung gumawa ng aming lababo at uh, pagka-asintada, palitada doon sa ilalim ay medyo hindi kagandahan at hindi pantay-pantay. Kaya ito yung naisip ko na gagawa na lang ako ng buong cabinet tapos isasalpak ko doon para matabunan na lang uh, yung mga pagpalitada kasi hindi naman ako marunong magpalitada. Same time na alam niyo na D Y I ako, so kayang-kaya ko naman pa eh, pagandahin yun. At ito nga guys, so mano-mano lang tayo, tiyaga-tiyaga sa ating paglalagari. Pero yakang-yaka yan mga katabas sa katulad kong mga mahilig mag-D Y I. So ito na nga guys yung ating mga natabas sa, para sa pagbuo ng ating uh, ikalawang module. And then nakaready na din yung ating mga gagamitin para sa pagbuo ng ating module. Yan, so ito na, ina-assemble na natin yung ating mga natabas para makabuo na tayo doon ng ating uh, gagawing uh, cabinet. So yun, pasensya na, pasensya na guys, no? Paulit-ulit tayo sa board ng cabinet. Eh, cabinet yung ginagawa natin eh. Eh di wow. <laughs> So yun guys, mga katabas, tuloy-tuloy lang po sa inyong panonood and hopefully po makapagbigay po ako ng konting idea sa inyo sa paggawa ng cabinet. Lalong-lalo na po sa mga nagdi-D Y I dyan. So Malaking tulong po ito para sa inyo and dito rin po ako nagsimula. And yun nga guys, nagtatabas ulit tayo ng ating mga pieces ng uh, plywood para naman to sa ating uh, third module. So yun guys, magtataka kayo, nasa third na kagad ako. So meron na akong tatlong module. So yung unang ginawa natin siyempre yung first. Tapos sinunod ko na itong third module. So may dahilan po kasi. So mamaya mga katabas, ipapakita ko sa inyo kung anong dahilan ko bakit inuna ko ito. So yun na nga guys, ito na yung ating mga naputol na pieces para ito sa ating uh, third module. So kagaya nga ng sinabi ko kanina mga katabas, kaya inuna ko itong uh, putulin at gagawin kasi uh, dito nakatapat mismo yung uh, lababo at yung sa, ila sa lababo ay sa ilalim ng lababo ay merong tubo. So ito guys, pinapakita ko sa papakita ko sa inyo yung pinakadahilan kasi uh, dito ay uh, Uh, i-estimate natin kung saan ba tatama yung tubo. So yan guys, tingnan nyo po kung paano ko siya gagawin, uh, um, kung ano magiging korte ng itong mod, uh, itong cabinet, itong module. So yan guys, so itinatapat natin yan doon sa may bandang tubo at malaman natin kung paano natin iiwas o lalagyan ng espasyo at para pag pinasok natin itong module na ito ay hindi tatama doon sa mga tubo na yan. So yan guys, yung ating tubo na nasa ilalim. So yan guys, yung ating tinitingnan dito. So yan guys, tingnan nyo po kung paano yung aking gagawin. At bago ko ito buuin, so yan yung ating ginagawa. So parang ini-estimate na natin kung saan natin, uh, kung paano natin na uh, uh, bibigyang espasyo itong tubo. So yun guys, let's go! So yun guys, ito na, nakuha na natin yung sukat, na estimate na natin kung saan papatatama yung uh, tubo ng ating uh, lababo. So yan, napakita ko sa inyo saan na uh, banda yung itatabas natin. So yun guys, uh, kinuha na natin yung sukat at i-apply na natin dito sa ating uh, module. Let's go!
Guys, ito na yung ating nagawang mga module yan. Tatlo yan. So ito yung isang module. Ito yung pangalawa sa gitna. At ito yung uh, pangatlo. Ito yung banda sa may ilalim ng lababo, yung mayroong tubo doon. So yun guys, so lalagyan na lang natin yan ng, ng mga backboard. So yan, kung nakita niyo mga butas pa sa likod yan. So yan, lalagyan natin ng backboard. And then pag nalagyan natin, siyempre lalagyan na natin yan dun sa ating uh, lababo. So yun guys, yung gagamitin natin dito pang backboard, yung mga scrap woods natin. So kagaya niyan, ganyan. So yan, pipili na lang tayo na pwede natin magamit. So yan, meron pa tayo dyan sa baba. Ayan, yan, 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 yan. Let's go! We are making videos.
So yun guys, ito na yung ating mga module cabinets. So i-install na natin siya. So yun yung isa, yung una. Ito yung gitna. Ayan, ito yung gitna. Ito naman yung banda dun sa may ilalim ng lababo. So yan, kaya ganito yung disenyo niyan dahil dito tatapat yung tubo na galing dun sa lababo. So yan. So may mga seal na yan. May mga backboard na yan. Gamit natin yung mga scrap wood. So yan, kung makikita nyo, ayan, may mga dugtong-dugtong doon. So walang problema dyan dahil uh, sa magitan ng pagpintura, pagmasilya, o wala na yan. So pag napintura na yan, hindi na makikita yung mga dugtong yan. So ngayon guys, yan. So, so ngayon guys, mga katabas, papakita ko na sa inyo kung paano pag-install ito ang ating uh, modular kitchen base cabinet. So tara, let's go!
So ito guys, yung ating module one. Ayan. So may division siya dyan kasi merong dalawang drawer dyan. So ayan. Sa ibabaw, sa ilalim, lagay ng mga kaldero. Ayan. And ito naman yung isa. Nagawa tayo dito ng pull-out drawer din na pwedeng lagyan ng condiments or mga gamit sa mga sabon. Ayan. Dito naman for any storage. So mapapansin nyo, hindi nakita dyan yung, yung uh, tubo ng lababo. Ayan. So pwedeng ditanggal naman yan, naka-screw lang yan siya. So ayan, pagka bubuksan, walang problema, tatanggalin lang screw. Pagkatapos, babalik ulit. Kasi minsan, uh, may P-trap dyan pag nagbara. So kailangan linisin yun, tanggalin yun. So madali siyang tanggalin, naka-screw lang siya. So ayan guys, yung ating uh, nagawang modular kitchen base cabinet. So ayan na, hindi nakita yung ating uh, mga simento. So ayan, kahit papaano eh maganda na siyang tingnan kumpara nung una. And so yun guys. So ayan, ito yung dahilan kung bakit naglagay tayo dun sa ibabaw. So yung mga ano dyan, yan, mamasilyahin na rin natin para gumanda. So natanggal ko yung isang ano dyan, isang tiles, kakabit na lang natin. So ito rin, lalagyan din natin ng awang dyan para hindi na makalusot yung uh, mabait at baka magbahay pa doon. So lalagyan din natin yan ng ganito. At ito din, yan mga gilid na yan, uh, mamasilyahin natin yan. Ganun din sa gilid. So yun guys, ha, uh, so yun po mga katabas, yung ating uh, modular kitchen cabinet. So ang susunod naman natin, natin dyan na part ay yung paglalagay ng mga drawer at ng pinto. So yun guys, maraming salamat and hopefully po meron kayong natutunan sa aking uh, ginagawa ditong project dito sa aking bahay. So see you po sa aking next part, ang uh, paggawa ng drawer at paggawa ng mga pinto. So yun guys, thank you mga katabas. Don't forget to subscribe, like and share itong aking mga simple project and simple D I Y. Sige mga katabas, see you. Maraming salamat. Bye-bye. Bye-bye.
StreetRider Woods.